Hi friends! Welcome back to my vlog. So for today's video, isi-share ko lang po sa inyo kung paano ko magluluto or paano ko nagluluto ng tunasisig. Kasi may mga nagtanong last doon sa reels ko kung paano ba ginagawa or niluluto yung tunasisig. Actually, that time, ang ginamit kong tuna ay yung San Marino, yung yellow. Kasi mas masarap siya kapag ka spicy. Itong ulam na ito ay napakadali lamang i-prepare at yan lamang po ang mga kailangan. Sibuyas, bawang, tapos yung siling green, mayonnaise, itlog, at saka ito ginamit ko ngayon yung Century Tuna na hot and spicy. Actually, pwede nyo rin itong lagyan ng chicharon, pero dahil wala akong chicharon, wala akong mailalagay. At pwede nyo rin siyang lagyan ng kalamansi. Mas nagpapasarap siya kapag nilalagyan nyo siya ng kalamansi. So, nai-prepare ko na ngayon mga kailangan ko, pero bago ako magluto, papaliguan ko muna ang aking baby. Ah. Ga- goat. Goat. Ah, tara na, ligo na tayo. Ligo na. Ligo! Oh. Ligo. Hmm. Wow! <laughs> So, ayan na nga. Natapos na ako magpaligo. Nabihisan ko na siya para ready to eat na rin siya. At prepare na rin, preparation na rin para sa pagtulog. So, itong luto na ito, pwedeng-pwede ito sa mga taong nagmamadali sa tanghalian, sa gabihan, or kapag pagod na tayo galing sa biyahe, galing trabaho, madali lamang po itong gawin. At kahit na ano, almusal, tanghalian, at hapunan ay pwedeng-pwede po ito. So, nilagay ko na nga po yung sibuyas at bawang. Tapos, nilagay ko na rin po itong Century Tuna para igisa po yan sila. So, hintayin lang po natin siya. Yung parang medyo mag-brown siya, mag-dark yung brown niya. Then, pagkatapos nun, pwede nyo na pong ilagay yung sili. Tapos, nilagyan ko lamang po ito din ng pamintang durog. Yun lamang po. Hindi na rin ako naglagay ng asin mismo dito sa tuna kasi baka sobrang maalat na siya. Pero yung itlog na binati ko, nilagyan ko siya ng asin para mawala po yung langsa. So, dahil kitang-kita naman sa video na nag-brown na siya, nilagay ko na po yung itlog. Tapos, yeah, hinalo-halo ko na lang siya. Tapos, inintay ko na lang pong maluto yung itlog. Tapos, panghuli ko nang nilagay yung sili. And then, voila! Tapos na po yung ating tunasisig.
Ito pong paglagay ng mayonnaise ay optional lamang. Depende po yan kung gusto nyo ng may mayonnaise or wala or hindi kayo mahilig sa mayonnaise. Pero para sa akin, nakakapagpadagdag po talaga siya ng sarap. So ayan na, luto na po ang ating tuna sisig. Kain na po tayo! I-try nyo na rin po ito mga friends and sigurado po ako na magugustuhan nyo po ito at maidadagdag nyo po ito sa inyong menu. Salamat po sa panonood and ingat po kayo palagi. Babu!